To myself, what a wonderful world.
Morning mga boss, ay napakalakas ng ulan kagabi, kahapon, buong araw, ngayon madilim naman ang langit. At medyo di magandang balita sa ating pond dahil wala itong uh, tawag ito, wala itong overflow. So ang nangyari, may mga isda tayo na na overflow. Ano nga ang resulta ng consequences ng walang overflow mga boss? Dalawang isda natin yung <laughs> nag-overflow. Bali, ito yung nakita ko bago lang. Ito naman kaninang umaga. Sinadya ko talagang ibalik yan dyan sa pond para maging pagkain ng ating mga apple snail. At the same time, maging pataba na rin, no? So, itong isa, sword, sword tail. At yun namang isa ay yung binili natin kahapon na Mickey Mouse. So, ang nakita kong problema ay dito, no? Sa dulong bahagi ng ating pond dahil medyo hindi siya pantay at lahat ng tubig dito nagpunta, no? So, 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 baka sa lakas ng ulan kahapon ay tumilapon siya. Gagawa na lang natin ang paraan nito para uh, hindi na maulit. Pero okay pa naman siya mga boss. Yun lang, no? Hindi maiwasan na mayroon talaga maging casualty sa ganitong setup na walang overflow. Ay, kawawa naman natin mga isda. O ganito, possible ganito ang nangyari, no? Tumambay sila dito habang malakas ang ulan at yun, tumilapon siya. Looking good yung ating pond mga boss, kahit papaano. Yung ating mga aquatic plants na nilagay ay gumaganda na. Yung ating frog bits, nakakadagdag ng ganda ng ating pond. Bali, nag-replant na naman ako ng kabomba mga boss. Doon. Dahil maganda siya tingnan. Yung ating mga angelfish ay masigla. Yung ating mga apple snail. So ito ang sosolusyonan natin mga boss. Magtingin-tingin tayo sa YouTube kung anong mga pwedeng gawin maliban sa overflow kasi uh, tingin ko masyado ng malaking trabaho kung ngayon ko pa lalagyan ng overflow. Eh, pero kasi ganito lang kasi ginagawa ko dati, no? Walang overflow yung mga tub ko sa Cotabato, kaya so ganun talaga. Casualty na lang talaga yung dalawa. Sana hindi madagdagan.
One eternity later.
So sa nangyari ngayong umaga, malinaw na <laughs> yun ang isa sa mga disadvantage, disadvantages ng pagkakaroon ng concrete pond na walang overflow mga boss. So alam ko naman na possible at malaki yung chance na gano'n ang mangyari, na tatalon yung ating mga isda, lalo, lalo na kung malakas ang ulan. So nasa inyo naman yan kung ang ano ang dapat na gawin, pero mas maganda talaga <laughs> na may overflow. Pero yung sa akin, hindi ko talaga ginawa o nilagyan dahil nga uh, normally yun na yung ginagawa ko. So pag ganito, no, pag tuloy-tuloy na malakas ang ulan at maubos yung ating isda, ay kailangan magkaroon tayo ng solusyon. Kung hindi man lagyan ng overflow, ang isang solusyon ay mag-breed tayo ng isda. So, so sa next video natin, sa next uh, upload natin ay talagang kailangan ko pag-isipan na mag-breeding, no, ng mga isda dahil sa possibility na ganito, no. Hindi naman siguro araw-araw na malakas ang ulan, pero sa panahon ngayon baka may bagyo o ano, dahil malaking bahagi ng Mindanao ngayon ay lubog sa baha. Dito sa amin sa Pigcawayan, North Cotabato ay tuloy-tuloy yung ulan kahapon, magdamagan, kaya yun, siguro hopefully hindi palagi mangyari yun, or baka pagdating ng panahon ng tag-ulan ay siguradong mas maraming casualties ng mga isda natin yung uh, mamamatay, no? Kaya ang solusyon natin dito ay magbe-breed tayo ng isda. At next vlog, tayo magbe-breed ng mga isda.